Alam nyo po ba na pwede tayong mag-reply sa ating mga messages sa ating messenger o kaya naman sa text message na hindi natin hinahawakan yung ating mga cellphone? So kung gusto po ninyong malaman, sundan lang po ninyo ito. So para i-on po natin yung feature na yan, pumunta po tayo sa ating Google. Pindutin po natin yung three dots dito sa right sa baba. Pindutin po natin ang settings. Pindutin po natin ang Google Assistant. Scroll po natin at pindutin natin ang Hey Google and Voice Match. I-turn on po natin ito. Dito ay kailangan nating bigkasin ang OK Google hanggang mapuno yung bilog na yan upang ma-register yung ating boses. Pag okay na, pindutin lang po natin yung finish. Pag na-set up na po lahat, pwede na po nating i-back at subukan po ang feature na ito. Hey Google, please read my new message.
You've got a new text from Mahal Globe.
Nasaan ka na, mahal?
Do you want to reply?
Yes.
What's the message?
Nasa puso mo.
I got NASA, Puso Mo. Ready to send it?
Yes, send it.
Okay, it's sent.
Napakaganda po ng feature na ito ng ating mga cellphone dahil kunwari busy tayo sa pagluluto o kaya naman tayo ay nagmamaneho ay hindi na natin kailangang hawakan yung ating mga cellphone para makapag-reply sa mga messages.